Nawindang talaga ako dun sa love scene niyo sa ibabaw ng glass table na hindi ko talaga inaasahan na ipapatong ka dun ni Van, and then makikita mo na yumuyugyug yung table. Ang una ko, my God, baka ano yun, baka mabasag, hindi ba?
Oo. Actually
Or matanggal yung mga paa nung ano, nung hindi yung paa nung lamesa tapos bumagsak, naku, delikado yun.
Mga paa. Actually takot na takot ako kasi may juice. So, habang nayuyugyug ako, natatapon yung juice, so madulas. So, yung kapit ko, ang sakit na ng kapit ko.
Oo.
So, may halong yun pala yung gusto ni Direk, na parang sa totoong buhay, okey pinatong ka sa lamesa, may halong takot tsaka sarap yung sex scene. Pero ako, takot talaga.
Takot talaga. Ako din, natakot din ako habang pinapanood ko, sabi ko, posible kasi na mabasag yun eh.
<laughs> Yung takot na naramdaman ko yun. Posible talaga. So, takot na takot ako nun.
And then pag nabasag yun at pag nalaglag kayo, ay nako, siguradong aksidente.
Oo, tapos dumulas yung siko ko nun. Hindi ko alam kung na-cut siya, dumulas ta's takot na takot ako, hinawakan ko ulit.